Andito tayo, good morning. Ano, kung nagbenta ako dito, ayan o. Dito tayo, junk shop 'to, ayan o. Yan. At dito yung mga scrap na karton, yung mga mga bakal, yan. Dito dinadala tapos kinikilo. Ito yung ano, pinagbilhan ko. Yan. Ah, pagbenta rin ako dito ng mga aluminyo saka bakal. Ito, yung mama yan oh. Kasi sinasakay yung ano, yung yung karton, diyan sinasakay. Diyan oh. Diyan, ganyan ganyan ka kadami yung yung nagbebenta rito ng karton. Noon kikilo lang yun, Yan oh, yun ang kiluhan. Yun, yung kiluhan yun. Hi!